Salamat po sa
Kuya
Sige.
pag-welcome.
Hello daw muna kayo kay
Henry, thank you po.
Salamat sa
Ate Eden.
Ayan. Hello
pagpunta nyo.
Hello.
muna kayo dito sa aking vlog.
Hello
Ayan.
Hello po!
po.
Yan, sila po yung mga taga IRR po, sorry po. Ikakat natin. Yan po.
From IIRR po.
Sila po yung mga bisita namin.
From Ivisan Capiz.
Ayan. Si sir, saan si sir?
Bisan po.
Ivisan Capiz.
Ah, sa Ivisan Capiz.
Farmer Exchange.
Ito po, saan po kayo, ma'am?
Cavite!
Ito po ay learning exchange.
Ayan.
Farmer to farmer.
Yes po.
Yes.
Thank you so much po sa inyo.
Thank you din po.
Ayan, sasama ko kayo.
Para dumami ang paminta sa Pilipinas.
Pwede po kayo mag-picture.
Oo. Ay.
Opo, ganun.
Mamamatay din ho yan.
Experience.
Kahit yan ay mabuhay nyo ngayong tagulan, pagdating ng summer, mamamatay din ho yan.
Opo. Mamamatay talaga siya. Kahit binyag-binyagan.
Dati nagtanim kami dito ng ganito, hahaba lang yan ang hahaba.
Oo. Oo.
Pag tagaraw ho, mamamatay din yan.
Hindi siya yung magmubunga kung didiretso lang.
Matutuyo ho yan.
Parang kalabasa na pwede siyang ano, hindi siya, iba siya talaga. Oh, bungga pala siya. Kailangan pala may.
Kailangan patataasin nyo talaga siya. Pag dito siya sa lupa, hindi bubunga yan.
Hindi bubunga.
Paano yan pag in-intercap paano ng coffee, di ba?
Ito, coffee. Ah, cacao ba ito?
Okay lang man.
May copy din. Intercrop ito. Ayan oh.
Ano pong kape ito, Nay?
Nung magtanim ako ng paminta dito, yung kape niyan, dati na yan dyan, yung mga ano yan.
Ito galing to sa Agri. Manipis to. Yung manipis.
Ah, nauna sila. Nauna itong mga kape.
Naano na yan, makakape na, makakapal na yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kita niyo ang puno niyan.
Mm-hmm.
Yun ho'y pinutol ko na, pinasuloy ko ng bago.
Ah, green.
Kasi sobrang tataas na yan dati, nung nagtanim kami ng paminta dito, sobrang tataas na.
Regenerative. Charot.
Opo. Yan din po. Yung sa tabi niyo, ma'am.
Eh, tinanim namin yan, high school pa ako.
Ito din.
Opo.
Ay, oo nga.
Yung kape na yan.
Oh, may ano siya. Oh.
Opo. Na ano na po yan. Naputol na.
Mga ilang taon na ito. Ito, kasi may bunga na.
Ano-ano po mga tanim niyo dito?
Ito ang mga bata pa. Mga 5 years siguro.
Ayan, mga langka, meron din ilang avocado.
Ito matagal na po yan.
Yung mga langka na yan, matatanda na kasi yan.
Saan mo kayo nakuha ng mga binhi? Nung una-una po, saan kayo nakuha ng binhi ng ito, paminta muna.
Yung kape. Yung sa ibang may mga pamintahan na nauna dyan sa amin, sa bayan, nanghihingi na lang kami doon.
Opo. Oh. Tapos pinadami niyo din yun.
Pag manghihingi kayo niyan, agapan nyo yun. Kasi nung una kasi tinatabas nila yan. Tinatanggal nila doon. Kasi sabi nila, nakakaagaw daw ng sustansya dito sa puno na bubunga.
Ah.
Siyempre, nakagapang lang naman dyan, hindi naman mabubunga yun.
Oo nga, nakagapa. Opo.
Tinatabas talaga nila yan.
Ay, sayang ano.
Tay, dire-diretso po bang pagtanim ng paminta? Hindi pwedeng i-grow mo lang muna siya sa polybag na direct.
Mas okay na po.
Mas okay daw po pag sure kayo na mabubuhay na yon.
Polybag na galing na dito?
Hindi.
O, doon na magpo-polybag, di ba?
Doon na ho.
Oo. So, ang sa akin kasi tinatanong kung
Dapat ho, ang inyong mga, yung mga lupa nyo doon, naka-plastic na, naka-ready
Dapat naka-ready na kayo.
oo, nasa polybag na.
na.
O, naka-ready na kayo.
Ang plastic yung gagamitin yung
Kasi yung
Mm.
ganitong kataas.
Oo.
Pero yun nga, sabi ni Tita Farah, pwede pa din madala yung cuttings.
Pwede pa daling madala yung cuttings na wala pa sa
Opo.
Wala.
bag.
Oo. Kasi kung nasa polybag
Oo.
Aba,
na, hindi po
Ah,
O, hindi siya
mabigat yun.
pwede.
namin pwedeng
mahirap na yon.
Hindi, oo.
i-travel. Oo.
Opo.
Oo. So, pwede naman pala siya.
Yes, pwede.
Oo.
Tapos